All this overthinking, oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Minsan lang natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw lang sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nanlalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang akala mo ay langit, nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik.
Lason mong halik.
Two thousand years later.